CPPO tiniyak ang dagdag na seguridad para sa bayan ng Kabacan matapos makapagtala ng pagsabog sa lugar. Extortion ang tinututukang anggulo ng Cotabato Police Provincial Office sa nangyaring pagtapon ng granada sa isang establishmento sa bayan ng Kabacan pasado alas 7 ng gabi nitong araw ng Linggo. Sinabi ni Cotabato Police Provincial Director Colonel Gilberto Tuzon na nakausap niya ang may-ari ng Tamontaka Builders at ibinunyag nito ang extortion demands na kanya daw natanggap. Gayunpaman, tumanggi si Tuzon na pangalanan ang posibleng grupo na naghagis ng granada sa loob mismo ng motor pool. Wala namang naiulat na nasaktan sa pagsabog, ngunit nagdulot ito ng pangamba sa mga residenteng malapit sa blast site. Kinumpirma naman ni Tuzon na ang may-ari ng Tamontaka Builder ay isang malaking contractor firm na may maraming proyekto sa SGA BARMM. Sinabi ni Tuzon na may persons of interest na silang iniimbestigahan dahil sapul sa CCTV ang paghagis ng granada ng dalawang mga suspect na naka-motorsiklo.
Well, yung isa po naming tinitingnan, ito pong possible po na motive po doon isa yung extortion na makikita po natin. But ito yung tinututukan po namin. Kailangan ko pong personally na makausap yung may-ari. Pag-usapan po kung ano paano pa po yung mga natanggap niya na mga banta o mga text messages na na-receive niya para mapala po namin. Pinapaano yung enhance din namin yung CCTV footage sa area na nakunan po natin kung yung dalawang suspect at PUI po natin na nagtapon po ng nasabing granada.